It was really just a lapse, Daddy. Pero aayusin daw ni Gerald yung quotation as soon as possible, kaya wala kayong dapat ipag-alala.
Okay.
Kailan ka pa naging accounts executive, Lovelia? Kailan mo pa naging trabaho ang mag-ayos ng kontrata? Baka nakakalimutan mo, ang job description mo ay creative director. Kaya imbes na yung travel na yan inasikaso mo, you should focus on the designs for the fashion week. One thing more, hindi ko nagustuhan yung mga binigay mo. They're still the same katulong style.
Ma, tama na. Can you please stop comparing Lovelia to a katulong?
Totoo namang anak siya ng katulong. Ay, naku, kahit yata saan ko siya paaralin, kahit anong pasuot ko, lumalabas pa rin ang pagiging dugong alila niyang anak mo.
Ma, please.
May kailangan pa po pala akong gawin. Mamaya na lang po ako kakain. Excuse me.
Lovelia, please. With your condition, hindi ka pwede magpagutom. Anak, bumalik ka dito!
Hayaan, hayaan mo siya. Kung gusto niya magmatigas, let her.
Ma, kailangan mo ba talagang gawin yun? Kailangan mo ba pahiya si Lovelia parate? Ha? Ma, hanggang ngayon ba hindi mo natatanggap na apo mo si Lovelia? Isang dekada na, ma. Move on!
Easy for you to say. Palibasa, kasalanan mo lahat ito.
Pambihira at ngayon naman sa akin kay galit.
Bakit? Totoo naman ah. Ang hilig-hilig mo magpapatol sa mga babaeng mababa ang uri. Ang dami naman dyan sosyal, mga galing sa mayamang pamilya, pero ang gusto mo talaga yung mga mumurahing babae.
That's it. Wala na ako ng gana. Good night.
Huwag kang kumain. The hell do I care?